Ano ang addiction? Mahigit 48 milyong tao sa buong bansa ang nakikipaglaban sa pagkagumon na tinatawag ding substance use disorder. Noong 1950, kinilala ng mga siyentipiko ang pagkagumon bilang isang kondisyon sa kalusugan. Ayon kay E.C. Zold sa Milner, natuklasan nila sa pag-aaral ng mga daga ang utak na naapektuhan ng pagkagumon. Pagkatapos, noong 1994, si E.C. Sina Volkov at Scobert, mga kilalang neuroscientist, ay nagsagawa ng ET scan sa utak na tumukoy sa mga epekto ng mga karamdaman sa paggamit ng substance. Katulad ng ibang sakit, ito ay nakakaapekto sa tissue function. May dalawang bahagi ng utak na naapektuhan: ang limbic system at ang cortex. Ang limbic system, na matatagpuan sa loob ng utak, ay may pananagutan para sa ating pangunahing survival instincts. Kaya kapag gumagawa ka ng mahahalagang bagay upang manatiling buhay, tulad ng pagkain, pag-inom, paghahanap ng masisilungan, pakikipagrelasyon, o pag-aalaga sa iyong mga anak, kinakagat ng iyong utak ang mga ugaling ito na nagiging sanhi ng pagpapakawala ng dopamine mula sa bahaging ito. Ang gantimpala na iyon para sa pagligtas ay ipinapadala din sa amygdala at hippocampus na nagtatala ng memorya ng kaganapang iyon. Ito ang ating kaligtasan. Ang hardwiring ng pagkagumon ay bumabago sa prefrontal cortex na nagtatangi sa atin mula sa ibang species. Dito nakatira ang paggawa ng desisyon at kontrol ng salpok. Kapag gumamit ng droga o alkohol, ina-activate nila ang parehong proseso ng dopamine sa survival center. At sa paulit-ulit na paggamit, maaaring mangibabaw ang droga sa bahaging iyon ng utak. Binabago nito ang mga pag-andar ng utak at inaakala ng tinaguriang hijacker na ito na ang pangunahing pundasyon ng kaligtasan ay droga. Sa pag-hijack ng utak, maaari nitong agawin ang mga pangunahing motibasyon: pagkain, tubig, tirahan, pakikipagtalik, at pagprotekta sa mga anak. Ang umaagaw ay nangangailangan ng higit pang sangkap upang makamit ang parehong gantimpala at kasiyahan na nagreresulta sa patuloy na pagkasira ng tissue ng utak mula sa tuloy-tuloy na paggamit ng droga. Bilang karagdagan sa mga biological na sangkap, ang pagkagumon ay may mga psikolohikal at panlipunang sangkap din, kasama sa mga psikolohikal na aspeto ang mahinang coping skills at pagkakaranas ng mga sakit o mental trauma. Maaaring kabilang ang kawalan ng mga sosyal na suporta at negatibong impluwensya ng mga kaibigan. Bakit hindi lahat ng gumagamit ng alak o droga ay nagiging adik? May iba't ibang salik na maaaring magdulot ng karamdaman sa paggamit ng droga. Ang mga ito ay kinabibilangan ng mga personal na salik tulad ng genetika, edad ng simulang uminom ng alak o gumamit ng ilang substance, at mga salik sa kapaligiran tulad ng access sa droga. Pero may mabuting balita, ang pagkagumon ay mapipigilan. Ang mga pangunahing elemento na pumipigil sa pagkagumon ay nahahati sa mga panganib at proteksyon. Ang mga salik na tagapagtanggol ay kinabibilangan ng aktibong pakikilahok ng magulang, mga programang nagpo-promote ng pagpipigil sa sarili, pagkontrol sa access sa alkohol at iba pang sangkap, at pagpapalakas ng koneksyon sa komunidad.
Isa pang mahalagang aspeto sa pagpigil sa pagkagumon ay pagkaantala. Sa madaling salita, ang pag-iwas ay tungkol sa pagpapaliban sa unang paggamit sa kabataan na mas marupok ang utak. Mas pinapahina ng hijacker ang utak at inuugat bilang isang sakit. Kadalasang nagsisimula ang paggamit ng alkohol, nikotina, o marihuana sa mga taong may karamdaman sa paggamit ng substance sa murang edad, mula 12 hanggang 18 taong gulang, na nagdaragdag ng panganib ng pagkagumon. Gayunpaman, ang pagkagumon ay maaaring gamutin. May mga pagsulong sa pagsusuri, mga programa sa paggamot, mga suporta sa pagbawi, at mga medikasyon upang tugunan ang pagkagumon. Ipinapakita ng brain scans na kapag nagkaroon ng paggaling, maaaring bumuti ang tissue sa cortex at limbic system. Maging matalino. Protektahan ang iyong utak.